Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Share ko lang po sa inyo yung aking ginawang kalan. Oh, ayan po. Ayan po yung dati naming butas na kaldero. Oh, ginawa ko po siyang kalang diuli. Tingnan nyo naman po kung gaano kaganda po ang baga niya. Papaypayan po natin. Oh, napakalakas. Kaya po share ko lang po sa inyo. Kapag meron po kayong mga kalderong butas dyan, huwag nyong itapon. Mapapakinabangan pa po yan. Tingnan niyo po, kagaya pong ginawa ko po na DIY kalan. Bale actually po, nilagyan ko lang po siya ng yung kalan namin na digatong. Pinatong ko na po siya dyan. No? Ganun lang po kasimple yung gagawin nyo. Pag meron po kayo mga sirang gamit katulad niyang kaldero, mas maganda po kung mas malaki. Mas maraming mailalagay na uling. Ito pong ginawa ko kasi maliit lang. Pero tingnan nyo naman po kung gaano kaganda yung baga niya. Saka po pati hindi po basta-basta masisira to. Dahil kuwan po siya, alloy o aluminum yung kaldero. Kaya niyan po, wala, tag-ulan na, wala naman po tayong pera na pambili ng para magkalan pa. Kaya tayo na rin pong gagawa ng paraan. Salamat po. Subscribe to my YouTube channel. Salamat.